Kung halimbawa pupunta man sila, Tol Ace, dito sa bansang Cyprus, ano ba ang kanilang dapat na iwasan?
Iwasan, oo.
Ayan. Para sa akin, Tol Ace, unang-una na <laughs> dapat na iwasan, no? Nako, siguro sakit na ito ng ibang mga tao. Hindi naman natin nilalahat. Pero siguro, kahit sa Pilipinas pa lang, ginagawa na nila to, no? Ay ang mangutang. Ayan. Ang mga interest is 12%, 10%. Pero kung kailangan, kailangan talaga, kung talagang urgent talaga. Halimbawa, mangutang kayo, no? At hinihingi po ng inuutangan nyo yung inyong passport, wag na wag nyo pong ibibigay kasi bawal po yan.
Bawal talaga. Maaari yung inutangan mo na tao, madadamay din. Oo, talaga.
Madadamay at pwede siyang mahuli.
Pwede siyang mahuli. Parehas kayo.
Kasi may nangyari na po kasing ganyan na talagang ni-raid po yung bahay nila at napakarami po talaga nahuling nakuha mga passport doon mismo sa bahay niya.